Good day mga sir, what's up mga sir? So, andito ngayon tayo sa Wright Park sa Baguio City. So, ayan na yung mga kabayo. <laughs> Yung mga kabayo nila. Nandito. Andito pala si Bini Mika. <laughs> Ayan o.
Hey, sino may?
Ayan na si Bini Mika.
Nagka-picture ka na dyan. Picture ka. Ah.
Pwede nyo din naman sakyan sila eh. Yeah.
Ang cute ng kulay sino.
Si Mika nga yan, di ba? Si Bini Mika. Ayan. So, twenty pesos lang per rider nakalagay dito. Ngayon tayo sa Wright Park. So, ayan. So, andun yung mga kabayo na pwede sakyan. twenty pesos lang yung per rider. So, uh, punta tayo ngayon dito. Gagala lang tayo. Ayun, may mga ano pa dyan, kabayo. So, magagala lang muna tayo. Ito na yung taas ngayon ng Wright Park. Ay. So, nandito na tayo ngayon sa tapat ng taas pala. Hindi tapat. Taas ng Wright Park. So, ito yung makikita nyo dito. Tapos may mga stalls dito na pwede niyong bilhan ng kung ano-ano souvenirs. Tapos pwede din kayo magpa-picture na Igorot attire. Ayan. Uh, ayan. Maglilibot lang kami muna dito. Titingin-tingin kung ano meron. Yun lang mga sir. Yeah. So, andito na kami. Ito yung nakikita lang natin sa picture noon, pero napunta na natin today. So, so dito yun yung ano, yung nakikita natin sa picture na ito lang. Dito.
Hindi nagpapapicture eh.
Nakikita lang natin dati sa picture. Lakad tayo dito ngayon.
Hindi ko yan.
Diyan, upo ka dyan, picture. Diyan, upo ka.
<laughs>